Ito, Sir Edwin, napakaangas din ito.
Ito.
Naghahanap ka ba ng 6 to 8 seaters na pang-service mo, tapos naka-solar panel board na?
Uy, solar.
Ayan, ito na yung sagot.
Ayan, oh. Saka ang ganda ng pagkagawa ng solar mo, oh.
Naka 60 volts, 25. Naka-intact talaga siya sa roof. Makapal yung roof niya.
Oo, tapos nakapasok siya rito sa pinakakanto.
Yes. So, hindi siya dumihin.
Hindi siya halata.
Opo, hindi siya halata.
Oo, hindi halatang nakasolar.
Si SpongeBob Cutie natin.
Tapos,
Ito yung SpongeBob Cutie natin na naka 6 to 8 seaters. May back-to-back seat siya. Kita mo naman, napakaganda nito kasi naka 60 volts, 25 amperes 2. Tapos 1,800 watts na siya.
1.8, ang lakas.
Meron siyang controller para sa solar. Andito yon.
Ayun. Yan yun, oh.
Makikita mo yan pag nagcha-charge siya.
Ituturo sa inyo na Aikos yan.
Yes, tapos itong kagandahan, hindi yan kahit mabasa, walang problema. Ayan, tapos basta matutok lang siya sa araw, kusa na siyang magcha-charge. So, kapag umaandar ka na tirik ang araw, habang nababawasan yung charge ng battery mo, dahil ginagamit mo nga, kinokonsume mo yung battery, nadadagdagan din at the same time.
Ayun, dinadagdagan ni solar.
Yan. Dahil meron siyang solar power dito.
Oo, galing.
From sunlight lang yan.
Ayan.
Tapos, ang kagandahan niya, may underglow light na siyang kasama.
Oo, sa ilalim.
Meron pa strip light dito.
Ayan, oh.
Ayan, tapos may headlight. SpongeBob Cutie inspired, may pa-roof light na rin. May free trapal yan, ikakabit natin. May camera na rin siyang kasama, reverse cam. May speaker na siya, pwede mo i-connect yung inyong cellphone via Bluetooth. Meron na rin siyang pa-mini fan. May mga safety handle na rin siya. At ang kagandahan, meron pa siyang, ayan,
Ayun.
seat belt.
Seatbelt, ayan.
O, diba? May seat belt na rin siya, foot accelerator na. Tapos, extra tire kasama na rin. Tapos may back-to-back seat na rin siya.
Ayan. Ayan, back to back seat.
Meron pa siyang pa-stoplight dito and signal light.
Ayun, kompleto.
Diba?
Wala ka na palang hanapin dito.
Yes, wala ka nang hahanapin dito. All in na nandito. Sobrang pangmasa lang yung presyo niyan dito sa Aikos Bikes and E-Bikes Bodega, Bodega Price. Kasama to sa ating bundle deal, piso bundle deal promo. So, for every purchase nyo ng aming 6 to 8 seaters na Cutie Inspired na may solar na, for only 78,000, maa-avail nyo na to.
Kita mo.
Tapos, yung aming piso, 2 wheels e-bike, piso lang.
No, makakabili ka ng pisong e-bike.
O, 78,000 lang, may solar na yung e-bike mo, may brand new 2 wheels ka pa.
So, mga gastos nila, 78,001 peso.
Yes, and piso.
Ayos.
Yes. O, tas may solar na, magkano pa install ng solar?
<laughs> Kaya nga eh.
10 to 15,000 yan.
Oo, ayos.
Sobrang mura, marami pa silang kulay na pwedeng mapagpilian.
So, bihira ka na magcha-charge nito kung yan kukunin mo.
Yes. Ito naman, kung gusto nila yung mas bigger version, ito yon si Ferro, na may solar din.
Ah, may bigger pala to.
Tapos, itong si Ferro natin ay naka-side steering na rin siya.
Side steering.
Ayan, napakaganda niyan, Sir Edwin, kasi nasa left, ang ganda ng steering wheel niya, naka-power steering na siya.
Ang ganda oh. Ang ganda nung ano niya oh. Steering wheel niya oh. Sosyalin ang dating.
Power steering na yan.
Ayan.
Tapos, syempre, may malaking panel board, may radio, meron siyang, pwede mo i-connect sa cellphone mo yung inyong Bluetooth.
Tapos 6 to 8 seaters na back-to-back seat na rin siya, Sir Edwin. Tapos may free extra tire, may mga safety handle na rin. So safe na safe ka. Meron ng free trapal, roof light, at mini fan. At ito yung controller para sa inyong solar na naka-intact na.
Solar. Ayan.
Yes, tas may underglow light yan at mataas ang ground clearance. Kita nyo naman yung kanyang flooring, napakatibay dahil stainless na yan.
Tibay yan. Oo. Yun ang kagandahan sa e-bike, ma'am, no? Sobrang tipid.
Yes.
Imagine mo, nagkuryente ka, nag-solar ka pa. Oh.
Correct. Tapos, ang kagandahan nito, Sir Edwin, mabibili mo lang sa halagang 90,000.
Sobrang tipid. Ayun, 90 lang. Free. Ay, free. Piso e-bike din ba to?
Naka-alien eye, oh. Naka-alien eye pa yan.
Alien eye, oh.
Yes, itong si Ferro natin, naka-piso bundle deal promo rin siya. So, for every purchase nyo ng Ferro namin na 6 to 8 seaters, 90,000 only. Tapos, ma-avail nyo yung 2 wheels e-bike ng piso lang. 90,000 and 1 peso.
Ayun.
Meron ka ng Ferro with solar at with piso e-bike.
Ayos. So, may pero ka na, ay, may pero ka ng 4 wheels, pero may pisong e-bike pa.
May solar. Yes, at may solar yung inyong e-bike.
<laughs> Solar pa.
At 6 to 8 seaters to, ha?
Oo, lupit, oh.
May back-to-back seat.
Haba, oh.
Meron tayong puti. Ayan.
Ito, white naman siya.
Meron din tayong 4-seaters nito, Sir Edwin.
Ah, okay.
85,000 lang yun.
85 naman yon.
Tapos, pasok rin sa piso bundle deal promo. Ito, Sir Ed.
Ito, yung mga budget.
Napakabongga nito. Ito.
Ito. Yung forma na, parang bago style to, ma'am.
Ito naman, Sir Edwin. Bagong style to kasi ito naman ginagamit siya pangkargahan.
Oo.
Etong si Avia natin na to, may pinto siya.
Ang galing, no?
Nandun sa kabilang side.
Ayan, oh, bago, oh.
Tapos, may lagayan sa ilalim.
Ang galing.
Yan, si Avia na natatransform, 3 wheels yan. Tapos, pwede mo siyang gawing transformer.
<laughs> Transformer.
Cargo. May, <laughs> assist mo. Buksan mo nga to, May.
Ayan, May, oh.
Ayan, papakita sa atin kung paano siya gagawing cargo.
May! Ah, so, natitiklop to.
Natitiklop siya.
Ayun. Ayun, ayun.
Ayan na pala, okay na.
Oh, oh, ayan. Paano ba to?
Ayan, bubuhatin mo akin na yan, Sir Ed.
Ayan, sige.
Yan.
Ayan, ayun. Ayun, galing.
Yun. O, di ba? Okay na pala. O, di ba?
Transformer na.
Naging cargo na siya na mas malapad pa.
Pwede palang pang negosyo to. Mineral water, itlog, mantika, gulay.
Yes, mga gulay. Kung nagtitinda ka ng pagkain, di ba?
Oo.
Mamamalengke ka ng mga meat, gulay.
Oo, galing. Tapos size 10 na gulong, tubeless, nakamags pa.
Size 10. Tapos, gusto mo naman sa ilalim mo lang ilagay. Ayan.
Ayan, galing. Ang forma naman.
Natatransform na yan.
Ang angkas naman.
Tapos may free trapal, 48 volts, 20 amperes, 1,000 watts na rin siya. Tapos, meron na rin siyang basket sa harap. May free mini fan.
Ayun.
Tapos, may roof light. Ayan.
Down light.
Ang bongga nito, maa-avail nyo lang to sa atin.
For only 37,000.
37 lang, oh. May pang-negosyo package ka na.
Yes. 37,000 lang yan.
Ayan, ganda. May basket na rin sa harap. Ayan. Ano pangalan nito, ma'am?
Si Avia Trike natin na Transformer.
Ayun. Avia Trike 008.
008. Yes, ito naman si Avia Trike 007.
Yan, 007.
Opo, itong si Avia Trike 007, naka 48 volts, 20 amperes, 1,000 watts din. Pero hindi siya nakakagaya no na, yes, walang pang ilalim.
Ah, okay. Hindi, walang pang-ilalim.
Ayan, diretso upuan lang siya.
Ah, pero nakakargo din siya. Oh.
Pwede siyang gawing cargo type.
Eto, tagusan yung ilalim, eh, no?
Yes, may lagusan. Mas malapad ang upuan nito.
Okay.
So, ito naman, maa-avail nila to. Ang kagandahan ni Avia Trike 007, may roof rack na siya.
Ah, may roof rack nga. Ayun.
Yes. May roof rack, basket sa likod at basket sa harap. Tapos, naka-automatic ang wiper, may roof light at may mini fan pa siyang kasama.
Mini pan, ayan.
At naka-size 10 ng gulong, tubeless tire. Kung anong kulay ng body niya, ganun din yung kulay ng mags.
Size 10, tubeless, naka-mags. Oo nga.
Tapos, mataas ang ground clearance.
Kulay papaya, ma'am, ah.
Yes, may green din tayo. Maraming kulay.
Ayun, green.
Pagdating kasi kay Avia Trike, mga candy color yung three wheels niya.
Ayun, ganda.
Ayan. Tapos, eto, Sir Edwin, maa-avail lang nila to for only 39,000. Yes, si Avia Trike, 39,000.
39 lang.
Tapos, maiuwi niyo yung brand new namin na mountain bike for only piso lang.
Piso lang, mountain bike.
Yes.
Ayos.
So, ito, kasali siya sa bundle, piso bundle deal promo namin na mountain bike naman for only piso lang.
Piso lang, ayos.
Yes. Dito naman, Sir Ed. Ito, isa sa pinaka-bestseller talaga namin. Si Avia Max.
Avia Max, ito yung
Trending Avia Max natin. Ayan.
madalas ma-deliver, ma'am, no?
Yes, madalas ma-deliver. Nasa labas, marami niyan.
Ang dami.
May color purple, white, black. Ayan.
Ayan, oh. Ang lapad.
Si Avia Max naman natin, Sir Edwin, napakabongga nito. Naka 60 volts, 20 amperes, 1,200 watts na. Tapos naka steering wheel na siya, may reverse camera.
Steering wheel, ayan. Reverse camera.
May kasama na rin siya na mini fan, trapal.
Dito. Mini pan. Trapal.
Yes, tapos may automatic wiper, extra tire na rin siya.
Ayun.
May pa-dancing light pa dito yan.
<laughs> Dancing light pa talaga, na.
Yes. Tapos, syempre may roof light.
<laughs> Kala ko dancing queen, eh. <laughs>
<laughs> May pa-dancing light yan. Tapos, may pa-roof light na siya.
Ayan, oh. May LED na rin sa baba.
At may top rack na siya.
Top rack pa. Ayan, kompleto rin pala to.
Yes. Tapos, naka-stainless flooring na rin.
Stainless flooring na siya.
Ang kagandahan nito, Sir Edwin, sobrang mura nyo lang yung ma-avail. Kung gusto nyo na parang kotse na e-bike, ito na yun, naka-steering wheel na siya. For only 65,000, makukuha nyo na yan dito sa aming bodega. Tapos, pasok siya sa ating piso bundle deal promo dahil ma-avail nyo yung aming brand new two wheels e-bike for only piso lang.
Piso lang.
Diba?
Ayos.
65,000 and 1 peso, dalawang e-bike na maiuwi mo.
Ayun.
Buy one, take one.
Ayos.
Ayan.
Kumbaga yung ina kasama na yung anak.
Yes, di ba?
<laughs>
Kasi yung mga pang nearby, magagamit mo yun. Kunyari, bibili ka lang suka sa kanto, ayaw mo nang malaki-laking gamitin.
Oo. Oh, yung maliit.
Eh di yung maliit na lang para mabilisan.
Mm.
Pag karne, bibilin mo ito. <laughs> Pagka yung suka pang sahog, yung ano, maliit.
Ayun. <laughs> Ayun, sa Aiko lang merong ganyan, ha.
<laughs> Oo.
Piso. Piso lang yung e-bike pag bumili ka ng mga 3 wheels, 4 wheels.
Yes. Ito naman, si napakabongga niya, no?
Ito, ang forma naman ito. Ayan, oh. Size 8 ang gulong, ma'am.
O, di ba? Size 8 siya, pero maganda yung likuran nito, parang tricycle na kotse na.
Oo, parang kotse na to, ah.
Ayan yung likod niya, para ka nang nakakotse dito, Sir Ed.
Ang forma, oh.
Kita mo yung side niya, tapos yung likod niya.
Yung flarings, ma'am, parang ano, ah.
Tapos parang Cinderella style yung upuan niyan, oh.
Oo nga, yung upuan niya, galing, oh, di ba?
Karwaheng Cinderella.
Para ka nakasakay sa Ferris wheel sa Tagaytay, di ba?
Yes. <laughs>
<laughs> Tapos yung...
May butas pa sa likod eh, no?
Oo nga, ayan, oh.
May salamin yan. Glass yan.
Tapos ito, ma'am, parang yung mga pintura ng pick-up natin.
Ang ganda ng kulay, no? Yung parang mga kotse talaga.
<laughs> Oo, parang kulay ng mga pick-up natin, no?
O, di ba? Yes. Ay!
Oh, habang may bumasagi.
Yan.
Ayan, ang ganda. Meron pang safety brake. Mags. Naka-mags pala to.
Ayan, nakamags na siya.
Tubeless.
60 volts, 20 amperes to, Sir Ed. Tapos, naka 1,000 watts na rin.
1,000 watts. Ang ganda ng side mirror, oh.
Yes.
Oh. Ah, ma'am, 360 pala yung side mirror nito.
Yan. Tapos, sir, yes.
Oh, tingnan mo, 360 nga, oh.
Yes, 360 yung side mirror.
<laughs> Ah, tapos pwede mo pang, yung ganyan.
Tapos, may camera na yan, Sir Ed. Ito yung camera niya nandito sa side.
Ah, nandyan. Ayun, galing naman ng camera.
Yes, so pwede mo siyang adjustable yan.
Ito, panel.
Tapos, malalim yung kanyang ano, parang balon.
Ang lalim, oh. Oo nga, oh.
Yes. O, kung gusto mo ng ganito, safe, mas safe ka pagka naka-throttle type na 3 wheels, eto na yon.
Ayan, ganda. Oo nga.
Tapos maporma pa rin.
Kaya nga, ayan, ang ganda.
Ayan. 60 volts, 20 amperes, 1,000 watts. Ma-avail nyo lang to sa amin for only. Ang ganda ng pailaw niyan dito.
Oo nga, ayan, oh. LED yan, ma'am.
Yes, LED na rin siya. May free trapal, automatic wiper, free mini fan, roof light.
Antelope.
Meron na rin siyang kasamang camera. So, ma-avail nyo lang to for only 65,000.
Camera, ayan.
Tapos, pasok rin to sa ating piso bundle deal promo.
65.
So, buy one, take one pa rin.
Ayun.
Buy one, take one for only piso lang.
Kapresyo pala ni Avia Max to, ma'am.
Yes.
Ganda.
So, choice nila kasi meron hirap talaga sa parang kotse.
Mm.
So, ito, meron tayong throttle type.
Saka parang slim to, ma'am. O pareho lang sila ni Avia Max.
Malapad din siya.
Oo.
Tapos, yung likod niya talaga ang ganda parang kotse.
Ganda, ganda ng upuan, oh.
Yes. Tapos, syempre, Sir Ed, marami rin tayong mga bagong 3 wheels dito.
Eto, yan.
Ayan.
Yung mga 3 wheels natin na motor type na.
Ayan, mga motor type.
So sa mga senior natin dyan, mga pregi, mga hirap mag-balance, mga beginner pa lang sa e-bike.
Ah, ito pala yung mga 3 wheels, 3 wheels.
Yes.
Ayan, no? Kasi pag nandito, kala mo 2 wheels motor type.
Oo. So lakas makapeke, no?
3 wheels pala to. Ayan, no? Kasi parang slim na rin siya, eh, no?
Ito kasi meron tayong mga version na para sa mga babae, mga pang lola, pang tita.
Ayan, oo. Tama, tama.
So mas smaller version siya.
Ito. Ito. Sakto sa pambabae style, oh. Yung forma niya, no?
Oo, ayan. Pero yung mga bigger, oo, 3 wheels siya, Sir Ed.
Ayan, ah. 3 wheels yan, ha? Baka kala nyo 2 wheels.
Pero yung mga bigger version, like yung kagaya nito, Sir Ed, 3 wheels din siya, pero mas matataas siya at malalapad.
Ito. Ito pang macho.
Mga pang lolo, tatay, tito, ayan.
Pang lolo, senior, PWD.
Pasok na yan. Naka-disc brake na yan. Kita mo naman yung disc niya, Sir Ed.
Oo. Ang laki, oh. Laki ng disc brake.
Malalaki na.
Ang angas. Oh, ang forma, oh.
Ito starts at 30,000. Meron ka nang makukuhang 3-wheel scooter type. 30,000, 31,000, 32,000 lang nagre-range siya mga yan. Mga naka 2,000 watts na rin siya.
Wow, ang taas, ha. Lakas umatak.
Yes. Tapos may free side mirror na yan. May free top box.
Ito.
Lahat yan may top box. At syempre may free toolbox na rin yan sa ilalim.
May top box sa likod, ayun, oh. Kitang-kita. Top box, ha. Free na yan.
So kung gusto naman nila, Sir Ed, mga 2 wheels, meron din tayo dito. Mga 2 wheels naman. Keso inspired natin na version 3.
Keso inspired, ayan.
Ayan, mga naka 2,000 watts na rin yan. Mabibili nyo lang yan for only 28,500.
28 na lang to.
Yes.
Dati ang mahal nito, ha.
28,500 na lang yan ngayon. Naka-disc brake na yan.
Biglang bagsak presyo sa Aikos, ha. Ayan, oh.
Eto, Sir Ed, 25,000.
Ito, 25.
Si Mio Fino inspired, naka 1,000 watts, 60 volts, 20 amp.
Yo, Mio inspired naman to. Dahil kahawig siya ni Mio.
Meron dito, ito yung mga motor type natin, Sir Ed, na 2 wheels. Meron tayong mga mid-size lang, yung parang hindi ganyan kalalaki, ganito naman siya.
Ah, okay. Meron din pala siyang, kumbaga, small, medium, and large.
Small, medium, and large. Ito yung medium natin, napasok sa mga, takot sa mga malalaking motor type.
Ah, ayan. Oo nga to, sa babae. Tamang-tama to.
Yes, ito, si Zoomer inspired. Alam mo yung Honda Zoomer?
Ay, Zoomer, oo, tama. Yung sikat sa Honda.
Yes, kamukha yan ni Honda Zoomer.
Oo nga, yan, oh.
Inspired by Honda Zoomer siya.
May mata siyang dalawa na magkatabi.
Yes.
Ayan, ang forma, oh.
Ayan, ito Honda Zoomer inspired natin, naka 48 volts, 20 amperes na. Tapos naka 1,000 watts na rin siya.
1,000 watts na.
1,500 watts.
1.5, ayan.
Yan.
Size 10 na yung gulong.
Size 10 na yung gulong niya. Tapos malapad na rin yung upuan niya, kasya na dalawang tao.
Ayun, ayos. Ayan, madali sa singitan to.
Meron naman tayo, Sir Ed. Ito.
Magkano ganito, ma'am?
Ay, oo nga pala. Ito for only 22,000.
22,000, 1,000 watts.
Yes. Yes. Tapos naka 48 volts na ang battery niya, 20 amperes.
Ayos. Okay.
Marami pang kulay yan.
Nandiyan na ba si ano? Rusty? Tapos ito naman, Sir Ed, si Akio.
Akiyo?
Yes, si Akio.
Ayun, <laughs> kapangalan ng anak mo ah.
Si Akio. <laughs> Ito si Akio natin, yung mas bigger version ng mga SK.
<laughs> Kapangalan na inaanak ko.
Ayan. Oo.
<laughs>
Naka 48 volts, 12 amperes ang battery niya.
Okay.
Mabibili mo lang to for only 12,500.
Ayun, 12,000 lang to.
Nakita mo naman ang ganda ng kulay niya, cream siya.
Ang laki ng tapalodo oh.
Tapos malapad yung kanyang
Yung harapan oh.
harapan. So kasyang-kasya yung ano niya.
Apakan, tapos
Ito, yung SK natin na brand new 2 wheels e-bike for only 11,000. Maa-avail niyo na yan sa Aikos Bikes and E-Bikes Bodega. Napakarami pang kulay na available nito ha. Tapos ito yung mga pasok natin sa Piso E-Bike Pro.
ayun, ito yung pagpipilian nila.
Ayan.
Pwede iba-ibang kulay.
Yes.
Pink, green, ayan, may gray, ayan.
Yes. At syempre, lahat naman ng parts available sa atin.
Tapos, ayun, parts, yun nga napansin ko.
At lahat na mag-a-avail sa amin, free lifetime check-up. Kahit nasan ba kayong lupalop, nag-a-assist kami online kapag malayong lugar kayo.
Ayun.
Nagsisend kami ng video na pwede nyong tularan. Ayan. Tapos, nag-check up tayo for free. Nag-home service din tayo. Lahat ng parts available naman po sa atin. And syempre, pag napanood nyo tong vlog natin na to kay Sir Edwin, lahat ng mga nabanggit ko, ongoing po yung promo natin na Piso e-bike at Piso mountain bike for every purchase nyo ng aming mga 3 wheels or 4 wheels unit.
Ayan. Sa Aikos lang yan, ha.
Yes, dito lang yan sa Aikos Bikes and E-Bike.
Pag bumili ka ng 3 wheels, 4 wheels, may isang e-bike na piso lang at may isang bike na piso lang.
Yes, at syempre, nationwide nagde-deliver tayo buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pinapackage natin ng maayos yan para safe makakarating sa inyo yung inyong mga unit via tracking services o kaya cargo.
Ayun, nakita nyo naman.
At nagde-deliver tayo nearby provinces, nearby areas ha. Cash on delivery yan.
Ayun, COD, oo.
Safe na safe tayong makakarating sa inyo dahil trusted yung ating mga delivery, di ba?
Tama, saka iwas budol kayo, sigurado kayo kasi i-deliver mo na bago bayaran.
Yes. At saka, free demo na rin yan.
Free demo pa. Ayan, may magde-demo sa inyo, minsan yung mas bata, minsan yung kalbo.
Pagka dineliver, yes. <laughs>
<laughs> Shout out, Boss Jun. Ito, may mga gulong na rin kayo.
Kompleto yung mga gulong natin, lahat.
Oh. Ay, may pambata.
Yes.
Oh, ay, kompleto pala.
One-stop shop na to. So, may pambata, may panchikiting, may mga pambagets, at may mga pang-seniors.
Oo.
Ayan. So, ano pang hinihintay nyo?
Ayan.
Sa mga nagtatanong, sugod na kayo sa aming bodega. Located kami sa 322 C. Dayao, Balatondo, Manila. Nagde-deliver tayo buong Pilipinas. Pwede tayong open tayo for wholesale and retail.
Wholesale.
Sa wholesale natin, minimum of 6 pieces.
Retail. Ayan.
Ma-avail nyo na yung aming wholesale price. Kaya sa mga gustong magnegosyo dyan, subukan niyo ating mga fast-moving units. Talagang mabilis nyo mauubos yan. Ayan, sa mga naghahanap o nag-iisip ng inenegosyo nila, patok na patok ngayon yung ating mga e-bikes at useful talaga ngayon, di ba?
Ayan.
So ano pa hinihintay nyo? Sugod na kayo sa aming bodega. Thank you, Sir Edwin.
Thank you, ma'am.
Ah, sige, Jel.
Ayan, nakabil si sir, oh, ng two wheels. Ano pangalan nito?
Akiyo.
Akiyo, ayan. Sila sir nakabili. Sir, taga saan pa kayo?
Lakandula po.
Ha?
Lakandula.
Napicturean niyo ba yung binalot?
Lakandula.
Opo, simbahan na.
Ayan.
May.
Saan mo gagamitin?
Napicturean niyo yung binalot doon.
Hindi po, sa mama ko po.
Dineliver.
Ah, sa mama mo. Ayan, tama-tama, pambabae ito.
Na
Ganda, oh.
hindi niyo pinicturean bago i-deliver.
Baka may shoutout ka, sir.
Sabi ko tayo tayo, hindi na.
Ah, wala.
Wala, oh. Sige. Girlfriend mo, ex mo. Okay, sige.
In 5, 4, 3, 2. Pa, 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 pa.
Hindi ko lubos akalain.